Sa loob ng maraming taon, ipinagmalaki ng China ang mabilis nitong military modernization mula sa makabagong armas, mga barkong pandigma hanggang sa high-tech na drones. Ayon sa Beijing, ang kanilang hukbo, ang People's Liberation Army, ay handang tumapat sa alinmang puwersa, kabilang ang Estados Unidos. Ngunit sa aktwal na labanan, isang maselang realidad ang lumutang: hindi sapat ang modernisasyon kung kulang sa karanasan at disiplina sa totoong bakbakan. Kasabay nito, binibigyang pansin ng China ang tensyon sa pagitan ng India at Pakistan, bahagi ng mas malawak nilang stratehikong layunin na palakasin ang impluwensya sa rehiyon at sa buong mundo. Pinopondohan taon-taon ng Communist Party of China ang malawakang pagpapalakas ng P L A, hindi lamang sa pagbili ng teknolohiya, kundi pati na rin sa pagsasanay ng kanilang mga sundalo. Layunin ng C C P, hamunin at sa huli ay palitan ang Estados Unidos bilang pangunahing puwersa sa larangan ng militar, ekonomiya at pandaigdigang politika. Sa bawat regional conflict gaya ng tensyon sa pagitan ng India at Pakistan, maingat na minomonitor ng Communist Party of China, C C P, ang performance ng kanilang armas. Ang mga ganitong pagkakataon ay nagsisilbing practical test para sa kanilang estratehiya at teknolohiya. Dito nila natutukoy kung aling bahagi ng kanilang military apparatus ang epektibo at alin ang nangangailangan pa ng reforma. Gayunpaman, sa kabila ng agresibong modernisasyon, nananatili ang pananaw ng ilan na ang China ay isang paper tiger, makapangyarihan lamang sa anyo, ngunit kulang sa tunay na kakayahan sa aktwal na labanan. Sa lokal na depensa, maaaring maipakita ng P L A ang disiplina at organisasyon. Ngunit sa mga mas komplikadong operasyon sa labas ng kanilang teritoryo, kapansin-pansin ang kakulangan sa operational readiness, adaptability, at combat experience. Ito ang dahilan kung bakit marami ang nagdududa sa kakayahan ng P L A na makipagsabayan sa mga bansang may mas malawak at mas makaranasang sandatahang lakas. Isa sa mga pangunahing kahinaan ng People's Liberation Army ng China ay ang kakulangan nito sa aktwal na karanasan sa laban. Mula nang huli itong lumahok sa seryosong digmaan noong isang libo siyam na raan pitumpu't siyam sa Vietnam, hindi na nasubok sa masalimuot na combat scenario ang kanilang mga sundalo. Karamihan sa kanilang mga operasyon ay nakatuon sa peacekeeping missions sa ilalim ng United Nations, mga misyon na higit na nangangailangan ng diplomasya at disiplina kaysa taktikal na kahusayan sa gitna ng bakbakan. Ang pagbibigay ng Infantry Battalion ng China para sa U N mission sa South Sudan ang nagsilbing unang pagsubok ng P L A sa isang foreign deployment na may potensyal na maranasan ang aktwal na labanan.
Sa pagkakataong iyon, ipinadala ang pitong daang sundalo upang magbantay sa mga Protection of Civilians Camps sa Juba, kabisera ng South Sudan. Ang layunin ng mga kampong ito ay bigyan ng proteksyon ang mga sibilyan mula sa karahasan dulot ng kaguluhang sibil. Ngunit sa kabila ng misyon para sa kapayapaan, lumutang ang mga limitasyon ng P L A sa mga larangan ng command responsiveness, situational awareness, at combat adaptability. Ang pangyayaring ito ay naging mahigpit na paalala sa C C P na hindi sapat ang papel at teknolohiya. Kailangan din ng tunay na karanasan at kahandaan sa mahihirap na operasyon sa labas ng sariling teritoryo. Bagamat tila simple ang misyon, naging napakakomplikado ito dahil sa biglang pagputok ng malalakas na laban sa Juba. Ang mga rebelde na pinamumunuan ni Riek Machar, isang prominenteng leader ng oposisyon, ay pumasok sa lungsod at sinubukang sakupin ito. Sa gitna ng kaguluhan, nahirapan ang mga peacekeepers kasama ang mga Chinese soldiers na ipagtanggol ang mga kampo ng mga sibilyan. Napakita rito na ang P L A ay kulang sa kagamitan para sa urban warfare. Konti lang ang kanilang armored vehicles at modernong armas na epektibo sa mga ganitong laban. Bukod dito, mahigpit ang kanilang mga patakaran sa paggamit ng puwersa. Bawal silang umatake ng hindi muna inaatasan at limitado lamang ang paggamit ng sandata para sa depensa o proteksyon ng mga sibilyan. Ito ay isang malaking hadlang sa isang sitwasyon kung saan mabilis na nagbabago ang takbo ng labanan. Nang lumala ang labanan sa Juba, umatras ang mga Chinese peacekeepers upang hindi mapahamak at naiwan ang mga sibilyan sa panganib. Dalawang Chinese peacekeepers ang napatay nang tamaan ang kanilang armored personnel carrier ng mga bala mula sa rebelde. Bukod sa mga patay, marami rin ang nasugatan, pero mahirap silang ma-evacuate dahil sa matinding labanan sa paligid. Isa pa, limitado ang mga medikal na pasilidad na pwedeng gamitin ng mga sundalo. Kapag may nasugatan, hirap silang makakuha ng agarang tulong. Ang kakulangan ng support systems ay isa pang malaking problema na naitala sa kanilang operasyon. Samantala, ginamit ng gobyerno ng South Sudan ang mabibigat na armas laban sa mga rebelde, kaya lalong lumala ang kaguluhan. Pinutulan nila ng supply ng pagkain at tulong ang mga refugee camps na pinoprotektahan ng U N, kaya mas lalong naging mahirap ang kalagayan ng mga sibilyan. Ang buong misyon ay nagdulot ng malawakang batikos sa kakulangan ng kakayahan, koordinasyon at kakulangan sa klarong utos ng P L A. Maraming sundalo ang nalilito sa chain of command at hindi tiyak kung kailan pwedeng gumamit ng puwersa. Dahil dito, hindi naging maayos ang depensa at naging madali para sa mga rebelde na kumilos. Dahil sa karanasang ito, nakita ng C C P ang malaking puwang sa pagitan ng kanilang ambisyon na maging global military power at sa kasalukuyang kakayahan ng P L A. Hindi sapat ang modernong armas kung kulang sa karanasan at maayos na sistema ang hukbo.
Bilang tugon sa mga kahinaang lumitaw sa South Sudan, inilunsad ng China ang serye ng malawakang reforma sa kanilang militar. Pinagtibay nila ang pagsasanay ng P L A, partikular sa urban warfare, peacekeeping at joint international operations. Isinailalim sa modernisasyon ang kanilang logistics, intelligence at medical support systems upang mapahusay ang kanilang kakayahan sa mga real-world deployments. Bahagi ito ng mas malawak na layunin, ang maging handa hindi lamang sa depensa ng sariling teritoryo, kundi pati sa operasyon sa labas ng bansa. Ngayon, isa na ang China sa mga pangunahing tagapag-ambag ng tropa sa mga peacekeeping mission ng United Nations. Patuloy nilang pinapalawak ang papel ng P L A sa internasyonal na eksena bilang bahagi ng estratehikong layunin na kilalanin bilang global military power. Gayunpaman, nananatiling malinaw ang aral mula sa South Sudan. Ang pagiging makapangyarihan sa papel ay hindi sapat. Ang tunay na lakas ng isang hukbo ay nakasalalay sa karanasan, organisadong koordinasyon, disiplina sa operasyon, at epektibong pamumuno sa gitna ng kaguluhan. Hindi maitatanggi na seryoso ang Chinese Communist Party sa pagresolba ng mga kahinaan ng kanilang sandatahang lakas. Sa mga nagdaang taon, kapansin-pansin ang mabilis na modernisasyon at propesyonalisasyon ng People's Liberation Army. Isinasagawa ang mga simulated combat drills, partikular sa mga urban settings, habang lumalaki rin ang pamumuhunan sa larangan ng drone technology, cyber warfare, at space-based military capabilities. Lahat ng ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng Beijing, ang pagkakaroon ng hukbong kayang makipagsabayan sa pinakamalalakas sa mundo. Ngunit sa kabila ng mga hakbang na ito, nananatiling bukas ang tanong, sapat na ba ito upang ituring ang China bilang isang tunay na global military power? Sa kasalukuyan, hindi pa. Kulang pa rin ang China sa aktwal na karanasang pandigma, lalo na sa mga komplikado at hindi inaasahang sitwasyon sa labas ng kanilang teritoryo. Ang tunay na sukatan ng isang makapangyarihang hukbo ay hindi lamang teknolohiya, kundi ang kakayahang umangkop, tumugon, at magtagumpay sa gitna ng kaguluhan at pressure ng totoong labanan. Ang insidente sa South Sudan ay nagsilbing matinding babala hindi lamang sa People's Liberation Army, kundi maging sa pamunuan ng Chinese Communist Party. Ipinakita nito na ang lakas militar ay hindi lamang nasusukat sa dami ng sundalo o sa modernisadong kagamitan, kundi sa kakayahang magsagawa ng epektibong operasyon sa tunay at masalimuot na mga kondisyon. Ang pagkukulang ng China sa misyon ay naging malinaw na indikasyon ng mga limitasyon ng isang lumalabang puwersa na kulang pa sa karanasan.
Mula rito, napatunayan ng mundo na ang pag-usbong bilang isang tunay na global military power ay hindi lamang nangangailangan ng teknolohiya at pondo, kundi ng malalim na karanasan, sistematikong pagsasanay at matatag na estratehikong direksyon. Malinaw na ang unang seryosong deployment ng P L A sa labas ng teritoryo ng China, partikular sa South Sudan, ay nagbunsod ng malalim na pagsusuri sa estratehiya at kapasidad ng kanilang hukbo. Habang patuloy ang China sa pagsali sa mga internasyonal na operasyon gaya ng humanitarian missions at maritime patrols, nananatiling hamon ang epektibong koordinasyon sa pagitan ng mga sangay ng kanilang militar. Kahit na umuunlad ang imahe ng P L A sa tulong ng makabagong teknolohiya at modernisasyon, nananatiling hindi sapat ito bilang pamalit sa aktwal na karanasan sa digmaan. Ang kakulangan sa lideratong subok na sa labanan at ang kahinaan sa mabilis at epektibong pagtugon sa mga krisis ang patuloy na humahadlang sa ambisyon ng China na makamit ang ganap na katayuang militar sa pandaigdigang antas. Hindi lamang militar ang apektado ng mga kahinaan ng P L A, kundi pati ang pampulitikang diskarte ng China. Kailangan ng C C P na matatag ng sandatahang lakas upang suportahan ang kanilang geostrategic goals sa Asia at iba pang rehiyon. Ang mga kabiguan sa aktwal na operasyon ay nagsisilbing babala na kailangang baguhin ang ilang estratehiya. Kaya't unti-unti nang pinalalawak ng China ang kanilang military presence sa labas ng bansa sa pamamagitan ng mga base at logistic hubs na magbibigay ng mas malawak na operational flexibility sa P L A. Isa sa mga pinakamahalagang aral na natutunan ng China mula sa kanilang mga karanasan ay ang kahalagahan ng interoperability, ang kakayahan ng iba't ibang sangay ng militar tulad ng Army, Navy, Air Force at Rocket Force na kumilos ng magkakaugnay at epektibo sa iisang operasyon. Sa mga nagdaang taon, masinsinang isinulong ng P L A ang mga joint training exercises na nakatuon sa mga complex na senaryo gaya ng amphibious assaults, cyber warfare at rapid deployment. Layunin ng mga pagsasanay na ito na bumuo ng isang integrated fighting force na may kakayahang tumugon sa mga krisis, maging sa teritorial na tensyon sa rehiyon o sa mga pandaigdigang operasyon. Gayunpaman, ayon sa mga military analysts, ang pagkamit ng mataas na antas ng koordinasyon ay nananatiling isang hamon, lalo na para sa isang hukbong mabilis ang paglaki at kasalukuyang dumadaan sa masinsinang modernisasyon. Ang technical integration ng mga sistema, ang epektibong komunikasyon sa ilalim ng presyon, at ang pagbuo ng kultural na cohesion sa loob ng isang mas malawak at multi-branch na organisasyon ay ilan lamang sa mga komplikasyong kailangang pagtagumpayan ng P L A. Bukod sa technical at tactical upgrades, malaking bahagi ng reforma ang pagbago sa mentalidad ng mga sundalo. Nilalayon ng C C P na paigtingin ang fighting spirit at loyalty sa partido ang bawat miyembro ng P L A. Ito ay mahalaga sa pagpapalakas ng disiplina at pagsunod sa utos sa gitna ng kaguluhan.
Sa mga military academies at training camps, pinapalakas ang ideological education kasabay ng physical at combat training. Ang ganitong holistic approach ay inaasahang maghuhubog ng mga sundalo na hindi lang mahusay sa teknikal na aspeto kundi matatag din sa kalooban. Ngunit ito rin ay may kasamang mga kontrobersya, lalo na tungkol sa pagbibigay ng masyadong malaking impluwensya sa politika ng partido sa loob ng militar. Sa kabila ng malawakang reforma, nananatili pa rin ang hamon ng aktwal na labanan para sa P L A. Isang malinaw na halimbawa nito ang insidente noon sa Galwan Valley sa border ng China at India. Sa kabila ng mabilis na modernisasyon at pagpapakita ng lakas, naharap ang P L A sa matinding laban mula sa Indian Army. Ang sagupaan ay nagdulot ng pagkasawi sa magkabilang panig at inilantad ang mga kahinaan ng P L A sa mga taktikal at operasyonal na aspeto, partikular sa hindi pamilyar na terrain at matinding klima. Ipinakita ng pangyayaring ito na ang isang hukbo ay hindi lamang nasusukat sa laki o kagamitan, kundi sa kakayahan ng mga sundalo sa tunay na labanan. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng malalim na pag-aaral mula sa mga military analyst sa buong mundo. Muling ipinakita ng India ang kanilang lakas at determinasyon, kahit na dati ay hindi itinuturing bilang pangunahing military threat. Samantala, muling naipakita ng China ang mga kahinaan nito, lalo na sa istriktong chain of command, kakulangan sa flexibility sa labanan, at limitadong karanasan sa field operations. Para sa mga karatig bansa tulad ng Pilipinas, mahalagang pag-aralan ang mga aral na ito upang maging handa sa posibleng pagbabago sa balanse ng kapangyarihan sa rehiyon, lalo na sa gitna ng patuloy na agresibong military posturing ng China. Isa pang mahalagang aspeto ay ang papel ng teknolohiya sa mga modernong labanan. Bagamat malaki ang ipinuhunan ng China sa artificial intelligence, drone warfare at electronic warfare, ang South Sudan at Galwan Valley na mga karanasan ay nagpapatunay na hindi sapat ang teknolohiya kung wala ang tamang human element. Ang mga sundalo na may sapat na karanasan, mabilis na pag-iisip at kakayahan sa adaptability ang siyang tunay na nagdedesisyon sa resulta ng laban. Kaya't habang patuloy na pinapalakas ng China ang kanilang defense industry, mahalaga rin na bigyang pansin ang pagsasanay at karanasan ng kanilang mga tauhan. Sa kasalukuyan, patuloy na hinahanap ng China ang mga pagkakataon upang ipamalas ang kanilang kakayahan militar sa pandaigdigang entablado tulad ng paglahok sa mga multinational military drills at deployment ng mga tropa sa mga peacekeeping missions. Ngunit bawat operasyon ay nagsisilbing pagsubok sa kanilang praktikal na kakayahan at kadalasan ay naglalantad ng kanilang mga kahinaan. Samantala, ang India ay patuloy na nagpapalakas at nagmo-modernize ng kanilang armed forces na nakatuon sa high-altitude warfare at asymmetric tactics. Ang kompetisyon ng dalawang bansang ito ang nagiging sentro ng geopolitical dynamics sa Asia.
Ang mga kaganapan sa pagitan ng India at China ay nagpapaalala na ang mabilis na pag-angat ng militar ay hindi garantisado ng tagumpay sa aktwal na labanan. Ang bansag na Paper Tiger na ibinigay sa China ay nagmula sa pagkakaibang ito, ang lakas sa papel kumpara sa realidad ng digmaan. Bagamat patuloy nilang ina-upgrade ang kagamitan at estratehiya, ang mga aral mula sa kanilang kahinaan ay nagsisilbing gabay para sa mga susunod na hakbang. Ngunit malinaw na hindi pa rin nila nalalagpasan ang tunay na pagsubok ng isang labanan na hindi ginagamitan ng armas. Sa huli, ang kwento ng China at India ay mahalagang aral para sa buong mundo, lalo na sa mga bansa sa Asia-Pacific. Hindi dapat maliitin ang kahalagahan ng karanasan, disiplina, mahusay na pamumuno at koordinasyon. Sila ang pundasyon ng isang tunay na malakas na hukbo. Ang mabilis na paglago at modernisasyon ay may kaakibat na responsibilidad na ipakita ang tunay na lakas sa mga pagsubok.